Nasa kwarto ako ngayon, nakahiga at tulalang iniisip ang nangyari kanina. Ngayon ko lang napansing nakalabas na pala siya ng kulungan. Muntik na niyang mapatay si Luis sa suntok nung araw na yon. Kaya siya ikinulong pansamantala. Si Elias, oo. Napakurap ako nang maalala ang babaeng kasama niya. Yung umagaw sa cake na balak ko sanang bilhin. Hindi ba siya marunong mamili mag-isa? Naiinis ako, napasigaw. Wala tuloy akong cake. Kasalanan niya. Pero hindi naman talaga. Naduwag lang ako, hindi ko na ipinaglaban pa dahil nakita ko silang magkasama. September 1. Kinuha ko ang cellphone at tiningnan ang kalendaryo. Happy birthday, self. Napangiti ako. Sana si Elias din. I mean, legal na, diba? Asawa ko na siya. Dapat lang batiin niya ako. Napailing ako. Pinipigilan ang ngiti. Bumaba ako at lumapit kay Mami at Damaris na abalang nag-ayos ng cupcakes. At least, may cupcakes. Balak ko palang gulatin sila nang mapansin ko may kausap si Daddy sa sala. Dalawang taong formal ang itsura. Parang may seryosong usapan. Siya bang nagpadala ng mga yan? Sinong siya? Happy birthday! Sigaw ni Leo mula sa pinto. Bitbit nila ang mga regalo, masaya ang mga ngiti. Tipid akong ngumiti. Pinapasok sila ni Damaris at naupo sila malapit sa mga kausap ni Dad. Napansin kong pinagmasdan ni Sean ang mga bisita at tila may alam siya. Gusto mong lapitan sila? Hindi po muna. Sa kwarto na lang po muna ako. Agad akong bumalik sa kwarto. Pero pagpasok ko, natigilan ako. Nandun si Luis nakaharap sa bukas na bintana. Luis? Halos pabulong kong sabi. Paanong? Celestine. Seryoso ang tingin niya, unti-unting lumapit. Napatras ako, hinawakan niya ang pulso ko bago ko pa mabuksan ang pinto. Bitawan mo ako! I'm sorry. Nang tuluyan ko siyang naitulak, sinampal ko siya. Lumuwag ang hawak niya, kaya agad ako umatras. Ngayon na nasaktan mo na ako. Sa tingin mo mapapatawad pa kita? Lumuluha akong sabi. I was drunk. I didn't mean it. Sinungaling ka! Sigaw ko, halos maubos ang lakas ko sa paghikbi. Luis, kaibigan kita! Mula pa bata. Pero bakit mo ako nagawang saktan? Tumulo ang tuloy-tuloy kong luha. Lumapit siya at niyakap ako. I'm sorry. Hinding-hindi ko na uulitin yun. Gusto kong kumawala pero wala na akong lakas.
Ang sama mo. Bulong ko habang patuloy akong umiiyak. Bigla may kumatok. Agad kong tinulak si Luis at tumayo. Pinunasan ko ang luha ko bago binuksan ang pinto. At nandun si Elias. Walang sabi-sabing itinulak niya ako palayo at agad nilapitan si Luis. Isang suntok ang pinakawalan niya sa mukha nito. Gumanti si Luis. Elias! Sigaw ko. Hinawakan ko siya pero iwinaksi niya ang kamay ko. Napaatras ako sa gulat. Ikaw! Sigaw ni Luis bago siya muling sumuntok. Nakita kong duguan na ang labi ni Elias. Tatawagin ko sana siya pero naunahan ako. Elias! Tin! Nandun sina Damaris at Trisha, parehong gulat. Tumakbo si Damaris sa akin, si Trisha naman kay Elias. Paano nakatakas si Luis? Tanong ni Damaris. Wala akong sagot. Pinagmasdan ko lang si Elias na ngayon ay nakaalalay kay Trisha. Masakit. Masakit makita yon. I'll call the police, sabi ni Trisha. Wag na, sagot ni Luis. Babalik din ako sa kulungan. Napatitig ako sa kanya. All I want is for you to know. I'm really sorry, Tin. Ngumiti siya ng pagod at pinahiran ang dugo sa labi. Hindi ako makagalaw nang tumalon si Luis sa bintana ng kwarto ko. Tahimik siyang nawala, walang lingon-lingon. El, ayos ka lang ba? Tanong ni Trisha, napalunok ako. Nanginginig ang mga kamay kong pinahid sa laylay ng damit ko. Parang may kailangang alisin. Uy, bakit? Usisa ni Damaris. Bakit ba ako umiiyak? Wala. Bulong ko, binalingan ko si Elias na ngayon ay kasama si Trisha. Ang mga kamay nito nasa balikat niya. Napakurap ako. Nang magtagpo muli ang mga mata namin ni Elias, tila may bumara sa lalamunan ko. Lumapit siya, lumapit din ako. Ngunit nang akmang aabutin ko ang sugat sa labi niya, pinigilan ako ni Trisha. Mahigpit, seryosong tingin. Bitawan mo ko. Mariin kong utos. I didn't know na ganyan ka pala. Ano raw? Lapit ako sa kanya, dala ng inis. Hindi ko na napigilan ang sarili ko, tinulak ko siya. Anong pake mo? Sino ka ba? Galit kong sigaw. May humawak sa pulso ko, si Elias, pero agad din akong pumiglas. Isa ka pa eh! Sabi ko sabay hikbi. Nakakainis kayong lahat. Tin, tama na. Awat ni Damaris pero niyakap ko siya at doon ko binuhos ang lahat. Lumabas na kayo. Utos niya, tahimik ang lahat bago marinig ang pagsara ng pinto. Ayoko na sa kanya. Ayoko na kay Elias. Sa pagkakataong to, napatingin siya sa akin. Biglang bumukas ang pinto. Bakit pa kasi sa kanya ako nagkagusto? Siguro, Ginagawa niya lang to dahil kailangan niya ako. Hindi naman dahil gusto niya ako eh. Humiga ako sa kama, pilit kinakalma ang sarili. Aris, kalimutan mo na lang yung nakita mo kanina ha. Umupo siya sa tabi ko. Alam mo namang mahal ka ni... Hindi ko alam. Narinig ko pero minsan lang. Hindi pa ba sapat yun? I don't know. Tahimik hanggang nagsalita si Damaris. Alam mo, dating suplado si Elias. Ayaw niya sa mga babae. Para sa kanya, pabigat lang. Pero ngayon, iba na siya. Anong ibig mong sabihin? Hindi mo alam na magkaibigan kami simula bata? Takot nga yun sa'yo eh. Bakit naman? Alam mo na siguro kung bakit. Natahimik ako. Dahil kay Mommy? Magbablow ka pa ng candle sa baba. Halika na. Tumango ako sa may pinto, kumapit ako sa braso niya. Huwag mo nang idaldal yung kay Luis ha. Wala ka nang paproblemahin sa akin, kay Tricia lang siguro. Pagbaba namin, sinalubong kami ni Mommy. Tiningnan ko ang mga bisitang hindi pamilyar. Narinig kong sinabi ni Damaris. Andun sila Elias. Agad akong tumingin sa direksyon na tinuturo niya. Nagtagpo ang mga mata namin ni Elias. Napangiti siya, napayuko ako. Kakasabi ko lang na ayoko na sa kanya, pero bakit ganito pa rin ako? Sa side ni Elias. Matapos ko marinig ang pagtanggi ni Tin sa akin, agad ako lumabas ng kwarto niya at mariing isinara ang pinto. Ramdam kong nakatingin sa akin si Damaris, pero hindi ko siya pinansin. Mabigat ang isip ko at tila wala ako sa sarili. Hindi ko rin magawang batiin ang mga bisitang nadadaanan ko. Dapat siguro, pero hindi ko kaya. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang mga salitang binitiwan niya. Pagbalik ko sa mga kasama ko, tahimik akong naupo sa tabi ni Sean. May mesa sa harapan namin na puno ng pagkain at inumin. Napansin ko tumingin sa akin ang mga pinsan ko. May nakaaway? Biro ni Paul. Siguro napansin niya ang sugat sa labi ko. Sinipat ko ang paligid ng bahay ni Natin. Ayoko na kay Elias. Napakuyom ako sa narinig kong yan. Mariin kong ipinikit ang mga mata ko. Hindi ko siya hahayaang gawin yun sa akin. Hindi siya pwedeng basta na lang mawala. El, nasan si Tricia? Tanong ni Leo. Tumaas ang kilay ko sa tono niya. Okay, chill. Hanapin ko muna. Sabay tayo niya, naiwan ako nakatulala. Bumaliktad na naman sa isip ko ang huling sinabi ni Tin. Sabi niya, ayaw na niya sa akin. Tingnan natin kung makakawala siya sa plano ko ngayong gabi. Napangiti ako. Hindi mo ako basta-basta matatakasan, Tin. Sir? Napakurap ako. Naroon ang dalawa kong tauhan. Sina Ed, ama ni Tin, ang kausap nila kanina. Naalala kong pinapunta ko sila rito para bantayan ang mga taong lalapit sa asawa ko. Araw niya ngayon, dapat lang na maging maayos ang lahat.
Oh, dumating na pala ang mga alagad ni... Putol ni Sean, pero tinanguan ko na lang ang mga tauhan ko. Senyales na magsalita na sila. He escaped. Mahina ngunit klarong balita ng isa. Dalawang salita lang, pero alam ko na kung sino ang tinutukoy nila. Nakapasok na siya kanina sa kwarto ni Tin. Niyakap pa siya. At sa yakap na yon parang walang pakialam si Tin. Kilala ba niya kung sino kayakap niya? Inayos ko ang pagkakaupo ko. Hindi ko pinansin ang mga tauhan kong nanatiling tahimik sa gilid. Galit ako. Hindi kay Tin, kundi sa sarili ko. Ngayon ko lang na-realize kung gaano ako kabastos kanina. Natumba pa siya dahil sa akin. Maya-maya nagtawanan na ulit ang grupo namin dahil kay Paul. Sumabay na rin ako pero wala naman ako naramdaman. Tahimik ko lang silang pinanood habang nagkwekwento. Matapos ang ilang sandaling pag-iisip, pinilit ko makisama. Ngingiti ako habang inabot ang tagay na inaalok. Dalawang kahon na pala ang naubos nila. Lasing na lahat. Ako na lang yata ang hindi pa nakakainom. Anak ang gusto ko, hindi asawa. Tawa ni Clint, driver ni Aris. Hindi ko sila kilala, hindi rin ako narito para sa kanila eh. Kahit na no, hindi mo makukuha yun ng wala kang... Putol ni Sean nang mapalingon siya sa isang direksyon. Sinundan ko ang tingin niya. Nandun siya nakasuot ng puting bestida. Yun din ang suot niya kanina sa kafe. Nilunok ko ang alak. Tinitigan ko lang siya hanggang sa mapatingin din siya sa akin. Nagulat siya. Sanay na ako rito. Tititigan ko siya, iiwas siya, pero kahit simpleng kilos lang, nag-iiwan ng sakit. Bakit niya ako iniiwasan? Nang mapunta ang tingin niya sa mga kasama ko, napakuyom ako. Ano kaya iniisip niya? Maya-maya tumayo si Paul at lumapit kay Tin. Nakipag-usap siya sa loob ng halos 3 minuto. Para sa akin, parang kalahating oras na yon. Gusto kong lapitan si Tin at ilayo siya kay Paul. Gusto ko siyang kausapin pero natatakot ako. Ayokong galit pa rin siya sa akin. Ayokong talikuran niya ako. Hey! Tawag ni Sean. Nakita ko si Tin nakangiti habang kausap ang mami niya. Nasa tabi nila si Damaris. Ayos ka lang? Tanong ni Sean. Tumango ko, pilit na seryoso. Natawa siya. Kung gusto mo siyang kausapin, puntahan mo. Come on, pumunta ka na. Tumayo ako, ramdam kong nakatingin ang mga kasama ko. Binalingan ko si Tin. She's staring at me, biting her lips. Napalunok ako, wala na akong pakialam sa sasabihin niya. Alam kong nagseselos siya kay Trisha. Pero ayos na kami. Lahat kami tinanggap na rin siya ng mga pinsan ko. Elias. Huminto ako, may mga matang nakatingin sa amin pero agad ring umiwas. Ngumiti ako. Lumapit pa. Yee! Sigaw ni Damaris. Tinapik si Tin, ngumiti ako. Siya, iwas na iwas. Bakit? Umiling ako, ngumiti pa lalo.
Gusto ko sanang itanong, pwede ba tayo mag-usap? Pero hindi ko kaya. Napatingin ako sa kamay niya, gusto ko yung abutin, pero natigilan ako. El! Sabay litaw ni Trisha sa gilid ko. Pwede ba tayo mag-usap? Tumingin ako kay Tin, kita ko ang irap niya. Importante lang. Tumango ko, muling sinulyapan si Tin. Just a minute, wife, I promise. Iniwan ko si Tin at sumunod kay Trisha. Pagdating sa labas, pasensya na ha. Yung venue ng kasal niyo, kinansela ng lolo mo. Hindi ko alam kung paano niya nalaman eh. Nagngitngit ako. Of course, he did that. Ano nang gagawin natin? Si Luis, hindi siya nakatakas, di ba? Hindi ako sumagot. Ipinakita ko kay Trisha ang plano. Pagkatapos ng ilang minuto, bumalik ako sa loob. Hinanap ko agad si Tin. Doon ko siya nakita nakatayo malapit sa mesa. Nahihiyang sinisindihan ang kandila sa cake na binili ko. Happy birthday! Sabay-sabay silang kumanta. Napatingin siya sa akin, napatigil ako. Napalunok. Namula siya, napalapit pa ng konti sa direksyon ko. Napangiti ako. Napaghintay ko ba siya? Happy birthday! Nagpalakpakan ang lahat. Ngumiti siya habang hinihipan ng kandila. Happy birthday, my love. Napabuga ako ng hangin habang muli kong tinititigan si Tin. Nakaupo siya, nakatalikod sa amin. Kasama ang kanyang mga magulang sa malapad na mesa. Wish I could talk to her. May ilan ng bisita nagpaalam sa pamilya Rivera. Gusto na rin umalis ng mga kasama ko pero nagpumilit ako magtagal eh. Gusto ko pang uminom. Oh, sa'yo? Sabi ng katabi ko. Napalingon ako kay Sean. Agad ko yung inabot at tinungga. Nice, iling niya. Bumalik ang paningin ko kay Tin. Iniisip ko kung anong tumatakbo sa isipan niya habang kasama ko si Trisha kanina. El? Boses ni Trisha. Hindi ko siya pinansin. Nasa tabi niya si Leo, na kanina pa niya kausap. Magtatagal ka ba talaga dito? Tumango ko, walang dahilan para umalis. Kung ganon, mauna na lang ako. Lumingon ako sa kanya at napabuntong hininga nang makita kong pigil niya ang mga salitang gusto niyang sabihin. Tumango ako at tumayo. Nagliwanag ang mukha ni Trisha nang makita akong tumayo. Ayoko siyang pauwiin mag-isa. Gabi na at lasing ang karamihan. Wala akong choice. Ihahatid mo ko? Tumango ko, seryoso ang mukha. Wala namang masama kung ihatid ko siya, pero bago ang lahat, kailangan ko muna puntahan ang babaeng handa kong pakasalan ng paulit-ulit. Tinalikuran ko si Trisha. Hindi pa lumabas ng bahay kundi para lumapit sa mesa ni Natin. Hey, saan ka? Tawag ni Leo, hindi ko sila pinansin. Paglapit ko sa mesa, napatingin sa akin si Damaris at ang mami ni Tin. Kitang gulat sa mga mata nila. Yumuko ako bilang pagbati.
Nang mapansin ko ring nakatingin na si Tito Ed, saka ko ginawa ang matagal ko nang gustong gawin. Hinawakan ko ang kamay ni Tin. Napasinghap siya, di makagalaw. Hindi siya makapaniwalang nandyan ako. Hindi ko siya hinarap. Niyakap ko siya at hinalikan sa tainga. Wait for me. Gusto kong sabihin yun. Na babalik ako agad. Pero wala ring saysay dahil hindi ko naman masabi. Love you. Bulong ko kahit hindi ko siya mapaalam ng maayos. Sapat na siguro ang maramdaman niyang pagmamahal ko. Muli ko siyang hinalikan. Love you. Wala akong pagsasawang babanggitin ang salitang yun dahil kay Tin ko lang yun natutunan. Okay, kayo na. Pwede bang wag sa harapan namin? Sigaw ni Aries. Teka, Elias. Tawag niya. Huminto ako at ngumiti. Nilingon ko siya. Wala pala, sige. Tumalikod siya at muling umupo sa tabi ng mga magulang niya. Tila tulala pa rin. Napangiti ako at tuluyang lumakad papunta kay Trisha. Nakita ko siyang napalunok at tumiwas ng tingin. Bro, are you a psycho? Tanong ni Paul, hindi ko siya pinansin. Tumango lang ako kay Trisha at nauna nang naglakad palabas. Nang nasa kotse na kami. El, si Tin ba talaga? Tanong ni Trisha habang kinukuha ko ang gamit sa likod. Hindi ko siya sinagot. Si Tin na ba talaga? Hindi na ba magbabago? Padabog kong sinarado ang pinto. Napatras siya. Hinarap ko siya. How dare her? Pikon kong ginulo ang buhok ko habang pinipilit kumalma. Babae siya at natuto na ako. Hindi ko kayang manakit ng babae. I'm sorry, El. Mahina niyang sabi, hindi ako tumugon. Pumasok ako sa driver's seat. Narinig ko binuksan niya ang passenger door, pero natigilan. Nasa upuan na kasi ang mga gamit ko. Wala na siyang choice kundi umupo sa likod. Nagmaneho ako, tahimik siya. Ilang saglit, tumigil na rin siya sa paghingi ng tawad. Sa rearview mirror, nakita kong nakayuko siya at nilalaro ang mga kamay niya. Hindi ko na siya nilingon pa. Ilang minuto pa, huminto ako sa harap ng condo niya. Tahimik siyang bumaba. Salamat ha. Bumaba rin ako. El? Umiling ako, hindi na niya natuloy ang sasabihin. Just stop, Trisha. Tumango siya. Pilit na ngumiti pero hindi ko tinugon. Tinalikuran niya ako at pumasok sa condo. Ilang minuto ako nakatayo bago napabuga ng hangin. Umakyat ako sa kotse at nagmaneho pabalik kina Tin. Pagdating ko, nasa labas na halos lahat, maliban sa may kaarawan. O, ayan ka na. Alis na tayo? Bati ni Paul. Napailing ako, umiling rin si Sean, sabay akbay kay Damaris. Hoy! Tapos na ang birthday! Sigaw ni Damaris. Hindi ko sila pinansin. Dumiretso ako sa loob ng bahay at lumapit kay Tito Ed na nagliligpit ng mga pagkain. Oh, need something? Nagulat siya.
Someone dito, not something. Umiling ako. Someone? Tumango ko. Napangiti siya at nagpatuloy sa ginagawa. Just don't hurt her. Basta, wag ikaw maging dahilan ng pagluha ng anak ko. Tumahimik lang ako, tinuro niya ang hagdanan. Doon, papunta sa kwarto niya. Napangiti ako, tumango at dali-daling umakyat. Sa itaas, apat na pintuan ang bumungad sa akin. Isa-isa ko yung tinitigan. Kumatok ako sa una, walang tugon. Sa pangalawa, narinig ko ang tunog mula sa loob. Me? Tawag ko, bumukas ang pinto. Napatigil siya, nanlalaki ang mga mata. Nakatapis ng tuwalya. Basa pa ang buhok at may hawak pang pamunas. Doon pa lang ako nakahinga ng malalim. Sa side ni Celestine. Anong ginagawa mo rito? Hingal kong tanong, napaatras ako papuntang kama nang makita kong papasok si Elias sa kwarto. Elias, hindi ka dapat dito. Muntik na akong matumba kaya napalingon ako sa kama. Tahimik niya kinuha ang tuwalyang hawak ko at ipinahid sa basa kong buhok. Ako na. Ako, putol niya sabay taas ng tuwalya para hindi ko maagaw. Mas lalo pa siyang lumapit. Hindi ko maiwasang mapatitig sa mga mata niyang malagkit tumingin. Napapikit ako. Nanlaki ang mga mata ko nang maramdaman ko ang malambot niyang labi. Pumikit din siya ilang segundo. Napapikit na rin ako at tuluyang nagpaubaya. Bakit? Hingal niyang tanong, tila naguguluhan. Teka, Elias! Hinila ko siya papalapit pero natangay lang ako sa lakas niya. Tumigil siya, nakangiti pero hindi ako matingnan. Saan ka pupunta? Elias, seryoso ka ba sa mga sinabi mo kanina? Yung sa table. Love you? Nakunot ang noo niya, parang walang maalala. Napakurap ako. Pilit pinipigil ang luha. Bihis na muna ako. Sabay talikod. Ang tunog na lang ng pintuan ng banyo ang nadinig ko. Dumiretso ako sa closet, kumuha ng pajama at t-shirt. Pinilit ko magbihis habang pasulyap-sulyap sa banyo. Nang matapos, naupo ako sa kama pero agad ding napatayo nang bumukas ang pinto ng banyo. Lumabas si Elias. Nakatapis lang gamit ang isang tuwalya sa buhok. Napalunok ako. Huminto siya sa harap ko, iniabot ang tuwalya. Nahihiya akong tinanggap yun. Anong gagawin? Hinawakan niya ang kamay ko at inilapit sa buhok niya. Tila gusto niya ako ang magpatuyo. Sinunod ko siya. May damit ka ba? Umiling siya. Baka may magkasya sa'yo sa closet ko.
Ayos na kaya to? Pagharap ko sa kanya, nakaupo na siya malapit sa salamin. Eto na. Sorry ah, wala na akong ibang kulay eh. Tiningnan niya ang pink na shirt. Bahagyang natawa. Tumango lang siya at tumayo. Umupo ako, malalim ang paghinga. Huh, kalma, Tin. Kalma. Napatingin ako sa kama. Dito ba siya matutulog? Agad akong humiga. Ay, pikit na, pikit na. Pero mukha niya ang nasa isip ko. Napamura ako nang marinig kong nagsara ang pinto ng banyo. Siya na yan. Ilang saglit pa, lumubog ang kama. May umupo sa tabi ko. Hindi ka pa matutulog? Bigla na lang siyang yumakap mula sa likod. Elias, bulong ko, hindi siya sumagot. Mahigpit ang yakap at mainit ang hininga sa leeg ko. Sleep, sabi niya. Napapikit ako, pilit pinipigilan ang ngiti. Elias? Nagpalinga-linga ako sa kwarto ko pagkagising. Wala siya sa tabi ko. Umupo ako sa kama, tahimik lang ako hanggang marinig ko ang tunog ng cellphone. Kinuha ko sa maliit na table at binasa ang mensahe ni Mommy. Good morning. May nagluluto na sa baba. Kami ng daddy mo umalis na. Babalik kami mga 9 ng gabi. Kayo na lang ni Elias dyan. Let us know kung may problema ha. Bumaba agad ako. Kung may nagluluto, siguradong si Elias yun. Kaming apat lang ang natulog dito at wala na si Mommy. Elias? Malapad ang likod nito, kitang-kitang maskuladong katawan. Dahan-dahan akong lumapit. Naamoy ko ang masarap na ulam. Elias, anong niluluto mo? Sa gilid na ako niya. Kitang-kita ko ang biceps niyang nakalantad. Napalunok ako. Nilingon niya ako at ngumiti ng malawak. Napaatras ako lalo na't halos magkadikit na ang katawan namin. Pinagmasdan ko ang mukha niya. Gulat akong napayuko. Hindi ko pa rin kayang masanay sa bigla niyang paglalambing. Nasaan nga pala sila, Mommy? Alam kong namang wala sila pero gusto ko lang magsimula ng usapan. Nagkibit balikat lang siya. Di ko alam paano kami makakapag-usap. Hindi siya nagsasalita. Elias. Salamat ah. Mahina akong sabi at tahimik kami kumain. Habang siya kumakain, napapasulyap ako. Napansin ko may kinuha siya sa gilid. Damit kong kulay pink na pinasuot ko sa kanya kagabi. Isinuot niya agad, tila walang pakialam. Wala siyang arte. Kahit bilyonaryo siya, ayos lang sa kanya kahit pambabae ang kulay at oversize. Ako na maghuhugas. Alok ko. Pero agad niya kinuha ang mga pinggan at nilagay sa lababo. Gusto niyang siya ang maghugas. Napangiti ako at napayuko. Kinikilig ako. Pero gusto ko pa rin ako yung maghugas. Bisita siya eh.
Ako na, Elias! Hinawakan ko ang gripo, kumuha ng tubig at sinabuyan siya. Sorry, ako na lang talaga. Lumapit siya at hinawakan ang bewang ko. Kumuha ulit ako ng tubig at winisikan siya sa mukha. Napayuko siya. Nang pataasin ko ang mukha niya, bigla niyang binuhusan ng malamig na tubig ang dibdib ko. Ang daya mo! Napanguso ako. Nang humarap ako sa kanya, hinalikan niya ako. Kinarga niya ako. Wala akong magawa kundi mapapikit sa bawat halik niya, sa bawat haplos. Naramdaman ko na bigla niya akong binuhat uli. Naramdaman ko ang init ng katawan niya. Elias. No. Tumigil siya, kita sa mga mata niyang takot. Please, kaya ko pa. Napapikit ako, pilit na pinapakalmang sarili. Pagkarinig niya yon, gumalaw na siya ng banayad. Sorry. Bulong ko habang nakaupo malapit sa pinto ng kwarto. Doon ko lang napansin hindi kami nakarating sa dapat puntahan. Ah, Elias. Tawag ko, kakabihis lang niya pero agad niya akong nilapitan at inayos ang gusot kong damit. Saan tayo? Tanong ko, naguguluhan. Tahimik lang siya, seryoso ang mukha. Bumaba kami ng hagdan. Maliligo muna ako. Sa sala, marahan niya akong inilapag sa sofa. Tahimik, nang tumayo siya agad ako nagtanong. Saan ka? Nang bumalik siya, may dala siyang pagkain. Naupo siya sa tabi ko. Ang dami naman yan. Nilagay niya ang kamay sa balikat ko. Kaya napatingin ako. Bago ko pa matanong, sinubuan niya ako agad ng ubas. May grapes pala si Mami? Wait lang. Sinusubuan niya ulit ako. May nginunguya pa ako eh. Imbis na ipilit siya na ang kumain. Natawa ko pero napatigil kami nang parang may ingay mula sa kusina. Bigla niya ako hinalikan sa pisngi. Sumunod pa ulit. Katatapos lang natin. Iwas kong sabi. Tumalikod siya at umalis. Pagbalik, may hawak siyang cellphone. Pinakita niya to sa akin. Galing kay Tito Ed. Pumunta kayo ng anak ko sa hospital. I can't reach her. Nandito kami. Mamaya ko na sasabihin lahat. Nanlaki ang mga mata ko. Tahimik ko ibinalik ang cellphone. Naramdaman ko ang kamay ni Elias sa pulso ko. Maayos sila, di ba? Tanong ko, niyakap niya ako. Sorry. Agad ko siyang hinila paakyat para magbihis. Pareho kami nagpalit tapos lumabas na kami. Tahimik kami sa kotse. Maayos sila. Maayos sila. Pilit kong tinatanggal ang kaba. Sa hospital, lumapit ako sa nurse pero hindi ako pinansin. Nilapitan kami ni Elias at inalalayan ako. May nilapitan siyang doktor.
Mr. Verano, this way. Sumunod kami. Pagbukas ng pinto sa isang kwarto, agad kong nakita si Mommy sa sofa. Mi! Niyakap ko siya agad. Ano ba nangyari? Shh! Wala to, sagot niya. Pero napansin ko ang puting benda sa noo niya. Bakit may ganyan ka? Wala to, sagot niya, nakangiti. Paano naman ako? Hindi ka ba man lang mag-aalala sa akin? Lumingon ako, si Daddy nakaupo sa kama. May sugat at naka-ankle brace. If you're going to ask, sprain lang to. I'm fine, sabi niya. Tumabi ako sa kanya. Sumunod si Elias. Ano ba nangyari? Eh, paglabas namin ng kotse sa resto, may biglang bumato sa amin. Hindi ko alam kung sino. Mukhang mga binatilyo, mabilis ang pangyayari. Tumahimik ako. Mga bata? Bumato? Anong nangyayari sa pamilya ko?